Yon, magandang magandang umaga sa inyo mga kauban. Nandito ngayon tayo sa Municipality of Balagtas sa Treasurer's Office. Mga kauban, magpapalit po tayo ng pin light dito sa opisina ni Trespe. Yon, ito, unang araw po ito mga kauban. Bali, yung iba po mga kauban, hindi ko na na-videoan yung mga kuha sa ibang opisina mga kauban. Bali, dito tayo tumutok sa Treasurer's Office mga kauban. Ito nga po, naikabit ko na nga po isang ilaw. Binalikan ko po ulit yung Treasurer's Office mga kauban dahil nagpalit ulit ako rito ng mga malalabong pin light. Sumisindi po siya yung iba, kaya lang malalabo na mga kauban. Kaya nahirapan din po yung mga nag-oopisina rito. Hindi nila masyadong makita yung mga ginagawa nila rito mga kauban. Dito po nagbabayad yung mga kliyente, nagbabayad ng mga tax. Ayun, dito sa Treasurer's Office mga kauban, may mga window 1, 2, 3, 4, 5 yan po mga kauban. Kaya nagpalit po tayo rito ng mga pin light na malalabo. Ito nga po mga kauban, itong isang to mga kauban, nung pinalitan ko, halos abutin ako na ilang minuto rito. Dahil yung butas nung pin light ng kisame, hindi po sila magkasukat mga kauban. Ito, pumasok na nga po si Mr. Vergara. Oh. Marami nagkukwento, nagmamarites na po rito sa amin ni Junjun mga kauban. Ayun, pinalitan ko, ayun, no. Hindi po siya magkasya mga kauban. Kailangan gawan po ng paraan. Ginamitan ko po ng pliers para lumaki po yung butas, yung pinaka-clip ng lock ng pin light. Sinubukan ko pong bawasan yung pinakakisame. Yung kisame nito mga kauban, yung parang chalk lang po ito mga kauban, yung makapal. Yon, ginawa ko nga po ng paraan to para magsakto na nga po. Yan, pinukpok ko na para pumasok mga kauban. Eto nga po si Junjun, no. Hindi niya alam na may camera po ako dyan. Hinarangan niya po yung camera ko mga kauban. Ito, lumipat na rin po ako dito sa may tapat po ng pintuan ng opisina po ni Boss Archie, yung sa may pag sumusweldo po kami, dito po kami tapat niyan mga kauban. Bali yung office niya po. Bali pinalitan ko na rin po ng pin light. Bali dalawa po yung pinalit ko dito mga kauban. O yun oh, di ba? Liwanag na mga kauban. Tapos lumipat na rin po ako dito sa may kabila. <clears throat> Yon, sinide ko na rin po yung camera para makita po yung ginagawa ko. Kung makikita nyo mga kauban, umiilaw naman po yung pin light. Kaya lang ang gusto po ng mga nag-office mga kauban, palitan ko na rin po dahil nga sa malabo na nga po yung mga ilaw nila. Yon, taka malamlam masyado. Yon, ayun, kita nyo mga kauban, sandali lang. Bali nakaklip lang po yung live 1, live 2 niyan mga kauban. Kaya sandali lang po bali ano. Doon lang po ako nahirapan sa kabila. Yon, nandito tayo ngayon sa loob ng CR mga kauban. Nagkakabit po tayo rito ng receptacle.
Kauban in the house.
Yon, hindi inaasahang pangyayari. May nangyari na nga po dito. Kung mapapansin nyo, iniigpitan ko po ng tornilyo dahil sa malabo na nga po yung mata natin mga kauban.
Nagloloko yung ilaw natin sa CR. Kauban to the rescue.
Akala ko nashoot na. Isang wire lang pala nashoot, yung pala napatid na mga kauban. Yon, kung makikita nyo, yon, lumilipad po pataas yung receptacle mga kauban. O, kasi po nalaglag po siya. Thank you po. Thanks for watching. Salamat po sa mga subscriber. Sa mga hindi pa